Ay, kayo talaga pag hindi nababantayan. Pati gabi. Nililinis nyo pati gabi. Hindi naman yan damo ah. Aba. Ay, Kap. Ano ba yan? Ito po ang kapitan ng aking mga kambing. Yan. <laughs> Si Kap. Oh, kinalbo nila yung Madre de Agua. So, okay lang. Mga nakasuloy na naman yan. Ito matataas na. Yan. Pinagtabas ko lang sila dito para syempre pag nagtanim tayo ng gulay sa mga susunod na buwan o araw, ayan. Pati luyahan, linis. Yung mga damo-damo ng luya, mga bagin ang kinain nila. O, di ba? Napakabilis. Teodoro, busog agad ah. Yan, ganyan lang. Linis lang kayo para makapagtanim tayo na maayos sa susunod.